Oh, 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 wag, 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 ay! Hello mga boss. So, ipapakita ko sa inyo yung mga bahay na ginawa namin dito sa Blenheim. Ayan mga boss. Ayan, isang unit. Isang unit. So, yun. Dito. Dalawa. So, yun doon mga boss. Ayun oh. Ito is two unit to dito mga boss. Dalawang unit yan, naka ano lang. Uh, dikit. Tapos, yung ito mga boss is isang unit lang yan. Malaki yan mga boss. So, dito paikot tayo dito. Ito ba tayo? Yung isa, ito din oh. Isang unit lang din to. Malaki din. Yan. So, ang naunang gawa dito, itong tatlo. Ito. Yung doon, yung puti, yung puti doon, isang unit yan. Tapos isang unit to. Ang ito dito is dalawang unit. Yan. Dalawang unit doon. Tapos, yung dito, hindi pa naanuhan. Wala pang bubong, wala pang dingding. Ayan. Uh, next year na yan. So, isang unit lang din to. So, malaki din. Ito yung bahay, pabahay, yung mga ano ng government, bahay ng government to eh. So, dito tayo. Ito is dalawang unit din to. Ayan, katatapos lang ng cladding. Yung dalawang unit din yan. Dalawang unit, tapos doon, dalawang unit din. Itong last, yung ginawa namin do, isang unit. Tapos yung hindi pa natayo. Uh, fourteen houses to dito mga boss. Ayan. So, yung mga boss natin yung nasa ano. Ayan, so ayan, paikot tayo. So, dito yun si, yung pangalan nito mga boss is Kaistong. Yun, ito yung cowboy na nawala ng ka kabayo. So, nagumpukan sila dito mga boss kasi last din ang work natin ngayon. So, walang pasok. Ah, walang <laughs> pasok na bukas. Ayan. Ayan, dito. O, si Carole. Nandito si Carole yung yung ating balong ng New Zealand.
Hello, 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 Philippines.
Ayan.
How are you?
So, oh.
How are you? How are you? How are you?
Ayan. Ano masasabi mo sa ano natin ngayon?
How are
Merry Christmas and Happy New Year!
Eh, pansya kayo, wala akong Christmas eh.
Oh. Walang Christmas.
Kaya happy holiday na lang.
Oh, ito yung ah oh, Leo Martinez ng New Zealand.
Ako pinakagwapo rito sa New Zealand.
Kaya yung mga, ay, kaya nga ayoko magpa-video, mawawala ng trabaho yung mga artista sa Pilipinas.
Oh, ayan, yan, yan, yan. Tama yun, tama yun. Tama yun. Ah, ito si Caroel. Ayan. Ayan.
What's up, guys?
Ayan. Tapos nandito si Bongo. Ito yung Bongo. Eh, dadamputin na naman yung ano. Oh, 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 oh. Wag, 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 ay. <laughs> Yan guys. Ah. So, yan lang guys. Oh. So, nandito yung nagbibideo. Oh!